Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 651 hanggang 655. Kabanata 651. Sa loob ng kotse, sabi ni Warnia kay Charlie habang nagmamaneho. Mr. Wade, pinag-uusapan ka ni Lolo ng ilang araw, at natatakot siya na wala kang oras na dumalo sa kanyang piging. Pagdating mo, naniniwala akong matutuwa siya. Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, "Since I have promised you, hindi ko ito babaliin ang aking pangako." Oo, masayang tumango si Warnia at sinabing, "Ang taong gustong makita ni Lolo, malamang ay ikaw lang." Habang nagsasalita, bumuntong hininga si Warnia. Hindi ko alam kung ano ang nangyayari. Simula nang pumunta sa henyong doktor na si Chanky si Lolo, ilang araw na ang nakakaraan, pinag-uusapan kanya at sinabi sa akin in private, na ang piging sa kaarawan na ito, ay ang kanyang pinakamalaking hiling, na makapunta ka doon. Natigilan si Charlie, tumawa pa siya. Alam niya kung bakit patuloy siyang pinag-uusapan ni Mr. Song, at kung bakit gusto niya siyang makita. Tiyak na nakita niya si Chanky. At nakita ang mahiwagang epekto ng pag-inom ni Chanky ng rejuvenating pill, kaya dapat ay sabik na siyang umasa na mabibigyan din siya nito. Sa katunayan, hindi lamang ang tukso para kay Old Master Song ang rejuvenating pill, lahat ng matatanda sa mundong ito, hindi sila katumbas ng malaking atraksyon ng pambata na tableta. Matapos niyang matanggap ang imbitasyon, pinag-isipan niya kung anong regalo ang dapat niyang ihanda para kay Old Master Song. Pagkatapos ng maraming deliberasyon, nararamdaman niya na ang mga taong tulad ni Mr. Song ay walang pakialam sa pera, kaya bigyan na lang siya ng rejuvenation pill. Ang mga pampabata na tableta ay hindi mahiwaga para kay Charlie, ang pinakamahal na halaga ay ang isang 300 taon na gulang na lilang ginseng. Higit pa rito, tinulungan niya si Liang, ang iligal na anak ng pamilya Wei. Upang magpasalamat sa kanya, binigyan siya ni Liang ng kilala sa pamilya na Thousand Year Snow Ginseng. Kung ang Thousand Year Snow Ginseng ay ginagamit para sa pagpino ng gamot, ang epekto ay mas mahusay kaysa sa rejuvenating pill. Sa makatuwid, ang pagbibigay kay Mr. Song ng rejuvenation pill ay hindi lamang makapagbenta kay Mr. Song ng isang malaking pabor, ngunit hindi rin malaki ang gastos sa kanya.
Masasabing multi-purpose ito. Sa oras na ito, sinabing muli ni Warnia kay Charlie, Mr. Wade, ang daming inimbitahan ni Lolo na mga kaibigan. Makakasama mo sila mamaya. Oh, nakangiting tanong ni Charlie. Sino ang inimbitahan ng lolo mo? Sabi ni Warnia, si Doris, Vice Chairman ng M-Grand Group, I heard na may magandang relasyon sa kanya. Tumango si Charlie, hindi masama. Bahagyang ngumiti si Warnia at sinabing, darating din siya ngayon. Pagkatapos nito, bahagyang huminto si Warnia at sinabi, tungkol sa patriarch ng pamilya White at pamilya Chin, natural na hindi sinasabi na palagi silang may magandang relasyon sa iyo, tama ba? Ngumiti si Charlie at sinabing, tama. Sinabi muli ni Warnia, inimbitahan din ni Lolo si Liang, ang chairman ng Waste Pharmacy. Narinig ko na sinuportahan mo rin siya? Tumango si Charlie at sinabing, illegitimate child si Liang, at hindi siya ginagamot ng nararapat. Bukod dito, nasaktan ako ng kanyang ama at ng kanyang kapatid sa ama, kaya pinili ko siya pataas. Itinikom ni Warnia ang kanyang bibig at sinabing, Mr. Wade, narinig ko na pinadala mo kay Mr. Orville ang mag-ama, sa Changbai Mountain para maghukay ng ginseng. Oo, malumanay na sinabi ni Charlie. Dahil hinahamak niya ang Changbai Mountain, ginawa kong ipadala sila upang pag-isipan ito. Ngumiti si Warnia at sinabing, nabalitaan ko na miserable ang buhay nilang dalawa sa Changbai Mountain. Kinailangan nilang maghukay ng ginseng para mapalitan ng pagkain. Noong nakaraan, natabunan ng makapal na nyebe ang bundok. Ang mag-ama ay hindi makapasok sa bundok o mangolekta ng ginseng. Kaya tumakbo siya sa bahay ng taga-nayon at nagnakaw ng manok. Ngunit sila ay nahuli ng mga tao, at hindi makabangon mula sa laban. Ang pusa ay ngumunguya sa balat ng sirang bahay. Nagtataka na tanong ni Charlie, bakit mo pinapansin ang mga ito? Kahit ako, hindi ko pinansin ang kanilang sitwasyon. Namula si Warnia at medyo nahihiya na sinabi. Feeling ko, naghirap na silang dalawa, kaya gusto kong malaman kung anong uri ng parusa na binigay mo sa kanila, at pagkatapos nagtanong pa ako tungkol dito. Ngumiti si Charlie at sinabing, napansin mo ba ang grupo ng mga taong ipinadala sa Jinx na naghukay ng karbon? Ngumiti si Warnia at sinabing, mukhang kawawa talaga sila, pumunta sila sa minahan ng coal sa loob ng 12 oras sa isang araw. Ang kapaligiran sa pagtatrabaho ay napakasama, ang intensity ng trabaho ay mabigat, at wala pa rin silang sapat na pagkain. Balita ko may mahigit isang dosina ng mga tao sa gabi. Patuloy silang umiiyak sa Chase Shop. Kabanata 652.
Ngumiti si Charlie at sinabi, "Ito ang kabayaran ng pinsala." Oo, malakas na tumango si Warnia at sinabi, "Ang mga taong ito ang may kasalanan." Habang nag-uusap, pinaandar na ni Warnia ang sasakyan papunta sa villa ng pamilya Song. Sa looban ng villa, sina Solomon White, Chin Gang, Orville, Liang, at Doris ay kanina pa naghihintay dito. Pagkababa ni Charlie sa sasakyan, sila ay agad nakapalibot sa kanya. Inihinto ni Warnia ang sasakyan at sinabi kay Charlie, "Mr. Wade, umupo ka lang at ako na ang magbukas ng pinto para sa iyo." Nagmadaling sinabi ni Charlie, "Huwag kang masyadong magalang, kaya kong bumaba ng mag-isa." Nagmadaling sinabi ni Warnia, "Hindi, Mr. Wade, ikaw ang natatanging panauhin ngayon. Dapat kong gawin ang lahat ng courtesy, kung hindi, siguradong papagalitan ako ni Lolo." Dahil doon, dali-dali niyang tinulak ang pinto ng sasakyan, naglakad sa pintuan ng pasahero at binuksan ang pinto. Ngumiti ng walang magawa si Charlie, at saka lumabas ng sasakyan. Pakiramdam niya ay magkagulo at masyadong seryoso si Warnia. Ngunit naramdaman ni Warnia na ang mga ito ay etiquette, ang lahat ay mahalaga. Ano ang nagpahalaga kay Lolo kay Mr. Wade? Sabay-sabay, sa terrace ng ikalawang palapag ng villa, tinatanaw ni Roger ang patio, napanood ang lahat ng performance ni Warnia at Charlie sa kanyang mga mata. Mula nang magmaneho si Warnia, naghihintay siya rito, umaasang makita ang marangal na panauhin na sinabi ni Warnia. Siya mismo ay umaasa na ang tinaguriang distinguished guest ni Warnia, ang kukunin ay isang old master. Mas mabuti ang isang babaeng old master, upang ang posibilidad ng mga karibal sa pag-ibig ay ganap na maalis. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, sinundo talaga ni Warnia ang isang binata na kasing edad niya. Isa pa, ang mas ikinagulat niya, ay bababa na talaga ng sasakyan si Warnia upang buksan ang pinto para sa binata. Hindi maiwasan ni Roger na mag-isip kung gaano dapat pagtuunan ng pansin ni Warnia ang isa't isa, na pumayag na personal na buksan ang pinto sa isang kabataang lalaki sa parehong edad. Ito kaya ang lalaking nagustuhan ni Warnia. Ito ang pinakamagandang apo na namimiss ni Mr. Song. Mukhang dapat siya yon. Sa pag-iisip nito, ang mukha ni Roger ay labis na malungkot, at ang kanyang puso ay galit na galit. Pinagmasdan niyang mabuti si Charlie, at tinignan ang kakaibang lalaki. Kahit na si Charlie ay gwapo, damindat chic, mula sa kanyang pananaw ng damit, siya ay isang ordinaryong tao na hindi maaaring maging mas karaniwan. Tinansya ni Roger na ang mga damit at sapatos ni Charlie ay nasa ilang libo lamang.
Ang ilang libo ay nagkakahalaga ng isang pares ng medyas. Ang ganitong uri ng tao ay mukhang isang mabahong isda mula sa isang masamang kalye. Bakit siya sinundo ni Warnia, seryoso kaya siya? Higit pa rito, nakikita ang kilig at mahiyaing kilos ni Warnia, na parang isang maliit na babae. Hindi mo na kailangang hulaan, siya ay dapat na umibig sa basahan na ito. Nakakuyom ang mga kamao ni Roger, at ang puwersa ay masyadong malakas, kaya ang buong buko ay maliit na puti. Agad niyang naramdaman na wala na siyang mailalabas na sikmura, kaya't pinalo niya ng kanyang kamao ang rehas at umungol. Damn! Nasaan ang mabahong basahan, maglakas loob kang magnakaw ng babae ko, hinahanap mo ba talaga si kamatayan? Kabanata 653. Ang ilang bisitang dumating at pumunta sa ikalawang palapag, ay biglang nag-aalinlangan, nagtataka kung bakit biglang nagalit sina Roger at Regnar. Malamig na sinulyapan sila ni Roger at sinabing, "Anong tinitingin-tingin nyo? Labas!" Nang makita ng lahat ng mga bisitang ito, napalingon sila at hindi nangahas na tumingin sa lugar na ito ngayon. Si Roger ay may malungkot na mukha, at sumenyas kay Liu Guang sa hindi kalayuan. Tumakbo si Liu Guang at masigasig na nagtanong, "Mr. Wu, ano ang gusto mo?" Itinuro ni Roger si Charlie, na nakatayo kasama ni Warnia sa bakuran, nagngangalit ang kanyang mga ngipin at sinabing, "Maaari mong suriin ang pagkakilanlan ng batang ito para sa akin. Gusto kong makita kung gaano siya kasagrado." Sumulyap si Liu Guang sa direksyon ng daliri ni Roger, at ang sulyap na ito ay ginawa niya ng basag agad. Hindi ba ito si Charlie? Kilala niya ang taong ito. Ang dahilan kung bakit ang kanyang anak na si Liu Ming ay inukit ng kutsilyo sa kanyang noo ang salitang kawawang sabitan ni Orville ay dahil nasaktan niya si Charlie. Kung hindi dahil kay Charlie, hindi sana sasaktan ni Mr. Orville ang kanyang anak. Sa makatuwid, si Mr. Orville ay mamamatay tao lamang, at si Charlie ang may kasalanan. Sa noo ng kanyang anak, ay nakaukit ang mga salitang, kawawang sabitan, at naging katawa-tawa sa Ores Hill. Nang maisip niya ito, gusto niyang lamunin ng buhay si Charlie. Gayunpaman, dahil hindi niya ma-provoke si Mr. Orville, nalulunok lang niya ang kanyang galit, at hindi man lang naglakas loob na bitawan siya. Sa pag-iisip nito, agad siyang nagalit at sinabing, "Mr. Wu, ang taong ito ay tinatawag na Charlie." Tanong ni Roger sa malamig na boses. Ano ang pinagmula ng basahan na ito? Naglakas loob siyang galawin ang babae na gusto ko, pagod na yata siyang mabuhay. Nang makitang galit na galit si Roger kay Charlie, biglang natuwa si Liu Guang. Agad niyang napagtanto na nandito na ang pagkakataon niyang makapaghiganti.
Sa makatuwid, agad na sinabi ni Liu Guang kay Roger, "Mr. Wu, itong Charlie ay ang basura na manugang ng pamilya Wilson. Tulad ng para sa pamilyang Wilson, ito ay isang pamilya ng basura lamang na nasa bingit na pagkabangkarote sa Ores Hill." Mas naging malungkot ang ekspresyon ni Roger, nakasimangot at nagtanong, "Sigurado ka ba na siya ay manugang?" Matigas na sinabi ni Liu Guang, "Siyempre siya nga." Pagkatapos nito, ipinaliwanag pa niya. Ang kanyang asawa ay tinatawag na Claire, napakaganda niya. At siya ay ang object na crush ng maraming mga tao sa Ores Hill, ngunit sa huli siya ay nagpakasal dito sa basura. Matapos mailipat ang basurang ito sa pamilya Wilson, naglaba siya ng mga damit araw-araw, nagluluto at nagwawalis ng sahig, siya ay karaniwang may bahay. Sinasabing ang mga mahihirap ay namamatay, at sila ay labis na nag-aalala tungkol sa bagay na ito. Lahat sa Ores Hill ay alam ang tungkol sa bagay na ito. Bakas ang lamig at galit sa mga mata ni Roger. Noon, pareho silang naghinala ng kanyang ama, na malamang na ang perpektong tao ni Warnia ay ang anak ng malaking pamilya sa East Cliff. Kung ganoon ang kaso, wala siyang masyadong competitiveness. Ngunit hindi niya inaasahan na lahat ng mga tao ni Warnia ay magiging live-in na manugang na matigas ang ulo. Isang manugang. Ito ay nagpapatunay na si Charlie ay may asawa na. Isa pa, hindi lang siya basura, basahan, at may asawa pa siya. Kung gusto ni Warnia ang mga anak ng pamilya ng East Cliff, halos hindi ito makatwiran. Gayunpaman, nahulog talaga siya sa isang lalaking may asawa, sinisira lang nito ang tatlong mga view. Tsaka sinampal niya ang sarili niya sa mukha. Kung tutuusin, paano niya masasabi na siya ang supling ng unang pamilya sa timog ng Ilog Yangtze? Ang young master ng pamilya Wu, na may halos 200 bilyon na asset, hindi man lang may kumpara sa isang manugang sa harap ni Warnia. Kabanata 654. Si Warnia ay napakasigla at banayad sa kanya, ngunit napakalamig at matigas sa kanya, ito ay isang insulto. Taos pusong naramdaman ni Roger ang kahihiyan. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at malamig na sinabi, "Liu Guang, mag-aayos ako ng gawain para sa iyo. Kung gagawin mo ito ng mabuti, hindi kita tratuhin ng masama, ngunit kung hindi mo ito magawa ng maayos, huwag kang pumunta para makita ako sa hinaharap." Natigilan ang mukha ni Liu Guang at sinabi niya, sa kabila ng utos ni Mr. Wu, "Gagawin ko ang aking makakaya." Pinagmasdan ni Roger si Charlie sa looban, at malamig na sinabi, Pagkatapos ng ilang sandali, maaari mong isipin ang isang paraan. Gusto kong ipahiya mo at turuan si Charlie ng mahigpit sa harap ni Warnia. Gusto kong gawin mo ito sa harap ni Warnia. Pinakamainam na hayaan siyang makaalis dito ng may buntot. Tuwang-tuwa si Liu Guang. Hindi ba ito ang pagkakataon para sa pampublikong paghihiganti? Sa pag-iisip nito, tuwang-tuwa siyang sumigaw. Mr. Wu, don't worry. Bababa ako at makikipagkita agad sa kanya. Sa sandaling ito, labis na nasasabik si Liu Guang. Naimbestigahan na niya noon na gumamit si Charlie ng ilang feng shui trick para lokohin ang isang grupo ng malalaking figura sa Ores Hill. Maraming tao ang gumagalang sa kanya bilang Mr. Wade. Si Orville, White Family at Chin Family, at maging ang Song Family ay itinuring na panauhin si Charlie. Ay isang pag-iral na hindi kayang bayaran ni Liu Guang. Gayunpaman, naramdaman ni Liu Guang na hindi niya kayang masaktan. Ngunit hindi ito nangangahulugan na ang pamilya Wu ay hindi niya kayang masaktan. Dahil sinaktan ni Charlie ang panganay na anak ng pamilya Wu, hindi ba't ilang minuto lang para patayin siya ng pamilya Wu? Ngayon ay hinahayaan ni Young Master ang kanyang sarili na pumunta sa harapan, hindi lamang isang pagkakataon upang maghiganti, ngunit isang pagkakataon din na masiyahan ang mga kwintas. Patayin ang dalawang ibon gamit ang isang bato, patayin ang dalawang ibon sa isang bato talaga. Sa pag-alalay sa kanya ni Roger sa likod, kasabay ng bagong puot at dating puot sa kanyang puso, si Liu Guang ay ganap na kumukulo. Dapat niyang kagatin si Charlie bilang isang piraso ng karne ngayon, pinakamahusay na patayin ng direkta si Charlie. Sa makatuwid, agad na sinabi ni Liu Guang kay Roger, "Mr. Roger, pupuntahan ko siya para sa isang hakbang." Sa sandaling ito, sa looban ng villa, sina Solomon White, Qin Gang, Orville, Liang, at si Miss Doris ay alam nila na si Charlie ay paparating, dali-dali silang nagtipon at bumati sa kanya ng may paggalang. Si Solomon White, Qin Gang, Orville at Liang ay tumatawag kay Charlie na Mr. Wade, habang si Doris naman ang tumatawag ng Mr. Charlie. Bilang karagdagan sa ilan sa kanila, ang Qin Gang ay sinundan din ng isang marangal at magandang kagandahan. Ang kagandahang ito ay partikular na kapansin-pansin sa isang mapusyaw na asul na panggabing damit. Tiningnan ni Charlie nang malapitan ang babae, at nagulat siya nang makitang ito ay marangal at mature beauty si Aosho, na kadalasang nakasuot ng sportswear, may kabayanihan ang itsura.
Hindi niya napigil ang mapabulalas. Aosho, halos hindi kita nakilala dahil sa iyong damit ngayon. Namula agad si Aosho nang marinig niya ito. Bahagya niyang kinagat ang ibabang labi at nahihiyang sinabi, "Hello, Mr. Wade." Ngayon, dumating si Aosho kasama ang kanyang ama, upang dumalo sa piging ng kaarawan ni Old Master Song. Sadyang binihisan ang sarili para maging napaka-mature, dahil kung tutuusin, ilang taon lang siyang mas bata kay Charlie, at siya ay nasa kolehiyo pa. Sa takot na si Charlie ay tratuhin talaga siya, bilang isang nakababatang kapatid na babae. Ang isang mas mature na damit ay maaaring magpataba sa puso ni Charlie na gumalaw. Bahagyang ngumiti si Charlie sa kanya at sinabing, "Ikaw rin. Nagtataka ako kung kailan ka magkakaroon ng oras, Mr. Wade." Ikinaway ni Charlie ang kanyang kamay at sinabing, "Sa iyo ang Waze Pharmaceutical. Maaari mong pamahalaan ito ng maingat. Hindi ko na kailangang suriin ang trabaho." Nagmamadaling sinabi ni Liang, "Mr. Wade, lahat ng meron ako ngayon ay sayo. Sa makatuwid, ang lahat ng Waze Pharmaceutical ay sa iyo rin. Kung mayroon kang anumang mga pangangailangan sa hinaharap, isang salita lamang, siguradong dadaan si Liang sa apoy at tubig." Tumango si Charlie at ngumiti. At sinabing, "Liang, ang galing mo." Muling yumuko ng malalim si Liang. "Mr. Wade, ito ang dapat gawin ni Liang." Sa oras na ito, isang matalim na boses ang biglang tumunog. Oh, it's so fucking weird. Isang grupo ng mga tao sa Ores Hill ay maaaring ituring na may mga ulo at mukha. Lumuhad talaga sila sa paligid ng isang basurang nakasabit na alambre, at dilaan ang mga ito. May mata ba kayo? Bulag ba kayo? Ayaw niyo ba sa bibig na walang lasa at gusto niyong dilaan ang shit nito? Kabanata 655. Walang nag-isip na sa sandaling tumalon si Liu Guang, naglakas loob siyang mangungutya sa lahat. Ang mga salitang ito ay hindi lamang nanunuya kay Charlie, kundi pati na rin sa mga taong gumagalang sa kanya. Sa oras na ito, si Mr. Orville ay halos mag-apoy sa kanyang mga mata. Pinandilatan niya si Liu Guang at malamig na sumumpa. "Ikaw Liu Guang, naghahanap ka ba ng kamatayan? Gusto mo bang matulad sa anak mo, iguhit ko sa noo mo ang parehong salita?" Tumingin si Charlie kay Liu Guang, na may malungkot na ekspresyon at biglang natauhan. Ang lalaking ito ay ang ama ni Liu Ming. Si Liu Ming, ang mayamang ikalawang henerasyon na puno ng mga slogan. Siya ay nagpanggap na mapilit sa Champs Elysees Hot Springs, at pagkatapos ay hiniling kay Orville na iguhit ang mga salita sa kanyang noo. Sa hindi inaasahang pagkakataon, naglakas loob ang kanyang ama na guluhin siya, sa piging ng kaarawan ni Old Master Song ngayon. Si Liu Guang ay nagmamasid kay Orville sa oras na ito, at malamig na sinabi, Mr. Orville, huwag kang magpanggap sa harapan ko, sa tingin mo ba natatakot talaga ako sa iyo? Pagkasabi niya noon, itinuro niya si Charlie at marahas na sinabi. Hindi ko talaga maintindihan, parang ikaw ang mabahong isda na nabubuhay lamang sa pagkain ng malambot na kanin, ay maaari ding lumitaw dito. Merong mga taong may bibig pa. Isang papuri, ano ang problema? Bulag ba kayo? Hindi niyo nakikita ang esensya ng mabahong isda na ito. Ang lahat ay nagalit saglit, at may gusto silang gawin kay Liu Guang. Ngunit pinigilan sila ni Charlie, at walang pakialam na sinabi. Lahat, ngayon ang kaarawan ni Mr. Song, hindi na kailangang makipag-away at magpatawa ng iba. Pagkatapos magsalita, ngumiti si Charlie at muling sinabi kay Liu Guang. Iniisip ko kung anong uri ng mental retardation na maaaring turuan ng isang anak na lalaki tulad ni Liu Ming. Nakita kita ngayon at sa wakas natagpuan ko ang dahilan. Pagkatapos ng isang paghinto, sinabi muli ni Charlie. Ang kapalaran ng iyong anak ay ang iyong huwaran, kaya ipinapayo ko sa iyo na panatilihing low profile, at huwag masyadong awkward. Kumunat ang balat sa iyong noo. Kung gusto mo talagang gumamit ng kutsilyo sa pag-ukit, kung wala ka, ang noo ng anak ay napakakinis. Ikaw, tumaas at bumagsak ang dibdib ni Liu Guang, itinuro si Charlie at nagmura. Sabihin mo sa akin, ikaw na may apelidong Wade, huwag mong sabihin hindi kita binigyan ng pagkakataong mabuhay. Basta lumuhad ka ngayon at hayaan mo akong iukit din sa iyo ang mga salitang, kawawang sabitan. Kung hindi, papatayin kita. Masungit na sinabi ni Charlie. Sino ang nagbigay sa iyo ng kumpiyansa at nagpaisip sa iyo na kaya mo akong patayin? Ngumiti si Liu Guang at sinabing, umaasa ka lang kay Mr. Orville, isang basurang bastardo. Para maglakas loob na maging mayabang, ngunit ngayon ay nakatayo ako sa likod ng pamilyang Wo. Si Orville ay mas mababa bilang isang aso sa harap ko. Kakayanin ko ito gamit ang isang kaway ng aking kamay. Patayin mo siya, not to mention you, isang basura. Galit na galit si Mr. Orville. Siya ay sumugod upang salakayin si Liu Guang. Pinigilan siya ni Charlie at nakangiting sinabi, Liu Guang, ang iyong Panginoon ay tila hindi mabait. Okay lang na kumagit ang mga aso ng mga tao, ngunit kailangan mong magpakita, tama? Kung hindi, paano kung ang aso ay pinatay ng isang tao? Ngumiti si Liu Guang at sinabing, Mr. Wade, huwag mong isipin na hindi ko alam kung ano ka.
Ito ay higit pa sa paggamit ng mga mahiwagang bagay na iyon, para linlangin ang mga tao. Ang mga taong ito ay nasa madilim. Naghihintay sa kanilang paggaling. Kung gagawin ko ito para sa kanila, hindi kanila patatawarin. Pagkatapos magsalita, tumingin siya kay Warnia at seryosong sinabi, Miss Song, ikaw ay kinikilalang malakas na babae sa Ores Hill. Paano ka naloko ka ng ganitong basura? And don't forget, this guy is already married, and he is a live-in son-in-law. Ikaw ay masyadong malapit sa ganitong uri ng tao, na magkakaroon ng malaking epekto sa iyong reputasyon. Kaso nagkakamali ang lahat, I think the first lady in Ores Hill ay nagkagusto sa may asawa, hindi mailigtas ang iyong reputasyon. Biglang naging napakapangit ng ekspresyon ni Warnia. Talagang gusto niya si Charlie, at talagang kasal na si Charlie, ngunit paano ito? Gusto niya si Charlie, malibang magkagusto sa isang tao mula sa kaibuturan ng puso? At saka, kahit mali talaga siya, kailangan ba niya si Liu Guang para maging irresponsible sa pagsasalita? Gayunpaman, alam ni Warnia sa kanyang puso, nang sabihin ito ni Liu Guang, hindi niya makuhang magalit. Dahil kapag nagalit siya, malamang na mapagkamalan siyang totoong may gusto kay Charlie. Kaya napag-alitan si Warnia, Liu Guang, right? Wala ka sa listahan ng bisita. Sino ang nagpapasok sa'yo dito?